Magandang tanghali po sa ating lahat mga kalaki. September 8 na po at syempre ngayong tanghalian mga kalaki, aba, magaganda po ang mga lucky numbers na ibibigay natin ngayon dahil ngayon po September 8 mga kalaki. Ito po mga kalaki na-miss ko kasi si Lola kanina, tapos dumalaw ako sa kanya kanina po magang-maga, binigyan ko siya ng flowers, tapos ayun, nakapulot po ako ng 8 pesos na barya. Can you imagine that? Do you believe na nakapulot ako ng 8 pesos na barya? Tapos sinumada ko yon. Tapos binigay, tignan ko yung birthday ni Lola, 'di ba? At syempre po mga kalaki, sa mga lucky followers natin diyan ha, na ating mga nag-aabang dyan. At syempre yung birthday ni Lola, tapos yung mga birthday ko, pinagsumasumada ko yung mga kalaki. At ito po, yung mga lucky numbers na ibibigay ko sa inyo, galing po ito sa birthday at birth month po namin ni Lola Carmen. Kaya halika na mga kalaki, itry na natin kunin ang milyon. Kaya ready ka na ba? Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, halika na mga kalaki, kunin mo na mga listahan mo at ilista mo na mga lucky numbers na babanggitin ko. Pag nagustuhan mo, tayaan mo na po. Pero bago yan, iinom muna ako ng tubig. Siyempre. Okay. Ito na po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 34, number 29, number 27, number 17, number 48, number 63, number 54, number 46, number 25, at number 15. Ayan po mga kalaki ang ating 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 22, number 29, number 36, number 31, number 37, number 23, number 14, at number 8. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ito na po kalaki, kunin mo na. Number 21, number 24, number 28, number 33, number 35, number 17, at number 4. At ito na po mga kalaki, isunod na natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po, kunin mo na. Number 7, number 21, number 23, number 25, number 12, at number 10. At ito na po mga kalaki ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na rin. Ito na po number 6, number 1, number 7, number 7, number 3, at number 8. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito po pinakalas, ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na po mga kalaki. Ito na po number 14, number 29, number 34, number 36, number 18. Ayan po mga kalaki, kumpleto pa mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices dito sa Pilipinas mga kalaki ha. Pero bago yan, syempre nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan, na kinukuha po yung picture ko, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po ako yan. At lalong hindi hindi po kami nagpapautang mga kalaki ha. Yan po, lahat yan ay mga fake account. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot. Hanapin nyo po ako sa kanila. Sabihin nyo, pakausap nga si Sir Red kung talagang si Sir Red yan. Hindi po yan sasagot mga kalaki. Hindi sila magpapakita. Dapat makikita nyo po muna ako. Okay? Malaki na po tayo para magpaloko sa mga yan. Lalong-lalong hindi po kami nagpapautang ha. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ah, ito po ang ginagamit kong account ngayon, Red Parunquin po, na merong 360,000 plus followers. Ito-check nyo po lagi ang followers ha, para legit. Pag maraming marami katulad nito, tayo po yan, okay? Meron po tayong main account, yung Red Parunquin din, na merong 700,000 plus followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 17,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po ah, pwede nyo po ako makausap dito mga kalaki, lalong-lalo po sa mga sasali po sa private consultation. Ito po ang legit na account natin. Titignan nyo po lagi ang followers, okay? Ingat po sa mga fake account. Siyempre po mga kalaki ah, ang mga lucky numbers namin, libre ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin sa amin, okay? At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po, sa mga interesado dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. At bibigyan ko po kayo ng discount para member ka sa akin ng 3 months ng September, October at November. Okay, itry mo na, baka pag na-code ko ang birth month at birth year mo, aba dito ka swertehin, baka dito ka pala rin. Okay, sa tagal mo nang tumataya dyan, hindi ka pa nananalo, subukan mo ang private consultation para matutukan kita, maalagaan kita sa mga laban mo. Okay, eto na po mga kalaki ha, eto na po mga 6-digit lucky numbers po at 5-digit lucky numbers po. Kaya, 6-digit lucky numbers po ah, kaya ano to? 6-digit lucky numbers naman po ito sa may Pilipinas po. Ayan, Pilipinas na mga 6-digit lucky number 6, 42, kunin mo na. Ito na po mga kalaki. Number 16, number 29, number 30, number 34, number 38, at number 5. At ito rin po 645, number 12, number 17, Number 23, number 38, number 14, number 40, at syempre ito pong 649, number 6, number 21, number 25, number 7, at number 22, at number 39. Ayan, at syempre ito rin po ang 655 mga kalaki, kunin mo na number 43, number 48, number 18, number 24, number 27, at number 32. At ito rin po ang 658 6-digit lucky numbers mga kalaki, kunin mo na rin number 15, number 28, number 30, number 42, number 45, at number 15. Ayan mga kalaki, ay number 50. Kompleto na po mga lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po yun ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo sa ayan, sa mga OFW po dyan sa bansang Thailand. Thailand to ha, hindi Taiwan. Thailand. Hello po. Pero shout out din po sa mga taga-Taiwan dyan. Sa lahat po ng all over the country po ng mga OFW, saludo po ako sa inyo. Especially lang sa Thailand. Hello po dyan kila Kuya Carlos at kila Ma'am Remedios. Hello, shout out po kila Ma'am Remy. Shout out po sa inyo dyan. Humihingi po sila ng 3-digit lucky numbers at 4-digit lucky numbers po. Sige po, pagbibigyan ko po kayo base po sa birth month na ibinigay nyo. Okay? At syempre po, balik Pilipinas po tayo mga kalaki sa mga jeepney driver naman po dyan sa may... Okay, dyan po tayo sa may Muntinlupa City. Hello po sa mga tricycle driver, sa mga jeepney driver dyan. Shout out po sa inyo dyan sa may Muntinlupa City. Hello po, humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at 645. Sige po, bibigyan ko po kayo mga kalaki. Okay, sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin. Nag-heart ha, dapat naka-follow. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na. Masya-shoutout ka pa. Good luck!